Huwag ka na umiyak.
Ma'am Sam, may nagpapabigay po.
Nakita mo ba kung sino nagbigay nito?
May nag-abot lang po na driver sa may main gate. Di ko po nakita.
Sam, saan ka pupunta?
Kuya, nakita mo ba kung sino nagbigay sa akin nito? Yung plate number nakita mo ba? Anong klaseng kotse?
Hindi po, ma'am. Nagmamadali po kasing umalis yung driver eh.
Hindi mo nilog?
Inabot lang po kasi talaga sa akin yung sulat kasama yung bulaklak. Tapos nagmadaling umalis. Check na lang po natin yung CCTV para malaman natin yung plate number.
So, anong latest kay Kumaring Leonor? Hmm?
Alam mo ba, meron na daw siyang bagong boyfriend. Drug lord.
No way.
Yeah. Oh.
Ah, ma'am. Ayun na po. Na-forward na po.
I-play mo.
Yan, ma'am. Yan po yung kotseng nag-iwan ng sulat na may bulaklak.
Nakikita ba yung plaka? Pwede ba i-zoom yan?
Opo.
Teka, pipicturean ko.
Yan po.
Oh, malapit na pala ang reunion ng sorority natin. I have to book a flight going to Singapore para makausap ko na yung designer ko. Are you going?
Sa sorority reunion? Yes. Darling Mary, I was, still am, and will always be the best and the Lambda Epsilon Alpha sorority grand sister. My presence is always anticipated, and you know that. Did I ever miss our annual reunion?
Yes.
Sam, kanina pa kita hinahanap eh. Ano ba nangyayari?
Nay, naaalala niyo yung babae na nagpunta sa lamin ni Francis na may dalang sulat?
Oo, yun tungkol sa gas mask sa basement ni Aurora.
Naiiwan na naman siya ng clue.
Anong clue?
Tungkol daw po kay Papa.
I think it was, 1994? You were gone for a year. You know, I think some people think that you died. Gosh, Oro, I got so worried about you.
I went to Europe that year for a sabbatical vacation.
Yeah, I remember. Pero naalala ko din, nung pagbalik mo, ang laki ng tinaba mo, ah. Para kang nanganak.
May kailangan daw ako malaman tungkol kay Papa. Hintayin ko na lang siguro yung susunod na sulat. Salamat ah. Halika na, Nay.
Sige po, ma'am.
Oro, please be honest with me. Ano pa talagang nangyari sa'yo sa Europe? Bakit nawala ka for a year, tapos pagbalik mo dito, parang ang taba mo? Ano nangyari?
Shut up, Barry. Respect the dead. Huwag kang chismis ng chismis. Come on.
George, yung sinabi mo sa akin kanina, tell me it was a joke.
Totoo po yun pa. Ayoko na pong kasuhan si Sam.
Ano sabi ng kakilala mo dun sa transportation office?
Loaded daw sila eh. Tambak ng trabaho. Kanino plate number ba kasi yun?
Dun sa babae na nagpunta sa burol, naalala mo yun?
Sam, sino yun?
Hindi ko nga alam eh. Pero kanina pa siya nakatingin sa akin.
Parang may iniwan siya. Di mo agad sinabi. Hello? Hello, pre. Yung request ko pwede bang i-prioritize? Kailangan ko lang talaga yung info eh.
Seryoso ka ba? Hindi mo ipaghiganti ang anak mo sa babaeng yun? What's happening to you?
I just had some realization pa. What Sofia said struck me. Tatanggapin ko na lang po yung nangyari dahil ayoko na pong paulit-ulit na maalala yung pagkawala ng anak ko.
No, George! Kung hindi mo itutuloy ang kaso, ako ang magtutuloy.